Sa huling video natin ay natapos tayo sa pagpapalam ng ating bida kila Instructor Wang, subalit si Shangguan ay napagpasyahan niyang sundan si Yun Xiang papunta sa martial art field, ayon naman sa kasalukuyang nagaganap sa martial arts field, dahil nga sa iisa na lamang ang nasa malapit kila Instructor Obey, ay sama-sama nila itong pinagtulungan upang tuluyan ng paslangin, na makikita ngang epektibo ang kanilang ginagawang pagtutulungan, habang patuloy sa pag-atake ang ilang mga Star Soul General. Makikita naman sa itaas si Instructor Obey na tumalon ng pagkataas-taas, upang tuluyan na ang halimaw na makikita naman sa instructor na naglalabas ng napakalakas na enerhiya. Bagamat kapansin-pansin na napagod sa kanyang ginawa ay nasabi naman niya na maganda ang nangyari. Pagkatapos ay nagbigay siya ng utos sa lahat ng Star General, sinabi niya na formation change, spread the wings. Habang pinagtitibay nila ang formation na kanilang isinagawa, makikita naman sa itaas napakaraming paparating na long-range attack, na agaran din naman napansin ni Instructor Obey ang napakaraming paparating na mga long-range attack, kaya naman agaran niyang inabesuhan ang lahat na mag-ingat dahil ang atake ay malapit ng tumama kung saan sila naroroon. Hindi nga nagtagal ay tuluyan na itong tumama na makikita ng halos hindi na maiwasan ng lahat ng mga Star Soul General ang napakaraming radiation attack na tumama sa lugar. Bagamat napakarami ang ataking iyon, mabuti na lamang ay himalang nakaligtas ang lahat, subalit bahagya silang naapektuhan. Maya-maya pa nagtanong na si Instructor Obey sa lahat kung okay lang ba kayo. At makikita naman ang napakaraming halimaw sa di kalayuan ng martial art field, subalit may kakaibang ikinilos ang mga halimaw, na ipinagtaka ni Instructor Obey. Sinabi niya na hindi ako makapaniwala na hindi sila tuluyang lumapit. Nalaman din ng halimaw na ang malapit na labanan ay isang kakaibang hanay ng kapangyarihan upang pahinain ang bilis, kaya ito ay gumamit ng long-range attack. Maya-maya pa makikita na naghahanda na ang halimaw upang umatake, na agara naman napansin ng isa, sinabi niya na ang susunod na round ng pag-atake ay paparating na. Panoorin ang iyong depensa. Subalit nang makita ni Instructor Obey ang kanilang ginagawa ay sinigawan niya ang mga ito, at sinabi niya na hindi. Ikalat ang lahat. Ang mga kalasag na estilong Weiyuan ay hindi makalaban sa antas ng pag-atake na ito. Ngunit, tila ba ay nabago ang direksyon ng atake mula sa mga halimaw, at natigilan si Instructor Obey, hindi naman makapaniwala sa kanyang nasasaksihan. Ano? Ano, kaya iyon? Maya-maya pa makikita naman ang halos gumuhit sa kalangitan, dahil sa bilis ng atake na tumama sa mga gusali na halos mawasak ang dinaanan nito. Matapos nito dahan-dahan nang nasisinagan ang isang armas, na walang iba kung hindi ang Fangtian ni Yun Xiang. Dahil sa atakeng iyon ang mga halimaw naman ay nagngitngit na sa galit.
At hindi naman nagtagal makikita na naghahanda na ang mga ito upang gumanti ng atake, habang ang mga halimaw ay naghahanda sa pag-atake, si Instructor Obey at mga kasamahan nito ay litong-lito kung saan ba nagmula ang malakas na atakeng iyon. Si Yun Xiang naman ay nagsali na mukhang dumating na ang oras, kasunod nito ay tinawag na niya ang Fangtian Painting, na makikita naman na dahan-dahan nang nabubuo ito sa kamay ng ating bida, at nang tuluyan ng mabuo ang Fangtian sa kamay ng ating bida, ang mga halimaw naman ay makikitang nagpakawala na ng sabay-sabay na pag-atake, dahil sa nasaksihan ni Instructor ang napakaraming atake, ay sinigawan niya si Yun Xiang, sinabi niya na, "Hoy, sino yan? Umalis ka dyan." Bagamat labis na itong nag-aalala, makikita naman ang ating bida, na naghahanda na din upang salubungin ang paparating na atake, sa dami naman ng mga atake na nagmumula sa mga halimaw, ay walang kahirap-hirap naman itong naiiwasan ni Yun Xiang, na animoy naglalaro lamang ito, at nang tuluyan ng malapitan ng ating bida ang mga halimaw ay walang hirap niya itong napapatay, sa sunod-sunod niyang pag-atake ay halos maubos na ang lahat ng mga halimaw. Ayon naman kay instructor, nang makita niya kung paano lumaban si Yun Xiang, nasabi niya na naglagay siya ng isang maliit na halaga ng kapangyarihan ng kaluluwa sa ilalim ng kanyang mga paa upang mapanatili ang radiation. Sleep at wa-overing state na may banayad na pamamaraan ng paggalaw. Hindi ka panipaniwala, mayroong isang napakahusay na kasanayan sa operasyon. At ang malaking sandata ng halberd na iyon. Wala pa akong narinig tungkol sa uri ng Weiyuan na mayroong ganoong kagamitan. Sino ba itong malakas na taong ito? Ayon naman sa usap-usapan ng mga marites, ginagamit ng taong ito ang parehong makina ng estudyante gaya namin. Paano laruin ang makina ng estudyante ng ganito? Wow! Grabe! At habang ang mga marites ay patuloy sa pag-uusap, si Instructor Cheng naman ay sinigawan si Instructor Obey, sinabi niya na, "Hoy! Sino ang taong ito? Masyado siyang malakas." Sa sigaw niyang iyon, ay tiningnan siya ni Instructor na may nanlilisik na mga mata. Ayon naman kay Instructor Obey, sa katunayan, ang lakas ng labanan ng malakas na lalaking ito ay katumbas ng hindi bababa sa 30 Cheng Yi. Si Instructor Cheng naman ay nasabing, "Bakit ganyan siya makatingin sa akin?" Ang ating bida naman ay makikitang patuloy pa rin sa pagharap sa napakaraming mga halimaw, bagamat malakas ang pinakawalang atake ng mga halimaw, mabilis naman itong naiiwasan ni Yun Xiang, dahil nga sa hindi tumatama ang atake nagpakawala ng napakaraming atake ang halimaw, ngunit matagumpay pa rin naman itong naiwasan ni Yun Xiang, at nang makita ni Instructor Obey ang galawan ng ating bida ay labis itong nagulat sa kanyang nasasaksihan. Sinabi niya na, "Ano? Yung paraan ng paggalaw, iyan ang secret movement technique ni Xuan Jiawei, 7 Step of the Star." Maya-maya pa makikita naman ang ating bida, na nagpakawala ng isang malakas na slash attack, kinalauna naman ay matagumpay na tumama sa Fierce Beast species.
Ayon naman kay Instructor Obey, habang litong-lito pa rin sinabi nito na yung galaw ngayon lang, ay ang natatanging kasanayan ng Martial Saint ng walong general ng Chando, Lunar Slash. Upang maisagawa ang mga natatanging kasanayang ito gamit ang isang makinang pang-estudyante lamang. Sino itong grabe malakas na tao? Si Yun Xiang naman ay sinabing apat na lamang ang natitirang kalaban, habang iniiwasan ang sala sa labad na atake ng mga halimaw. Kasunod nito ay isa-isa niyang pinagpapatay ang mga halimaw. Sa pangalawang halimaw na kanyang biniyak, na nasaksihan ni Instructor Cheng, ay lunoklaway niyang sinabing, masyadong malakas. Napatay niya ang isang dosina sa kanila sa isang iglap. Kung magiging ganito ako kalakas, hayaan mo na si Instructor O. Kahit ang sekretarya ng dean ay baka hindi ako matalo, at dagdag pa niya na I think pwede ko maging guruhang tao na ito. Oo, gawin natin yan. At habang ang ating bida ay nakikipaglaban, nagtanong si Instructor Obey kay Instructor Cheng Yi, sinabi niya na Instructor Cheng, hindi ko narinig ang sinabi mo kanina. Maglakas loob ka bang sabihin ito muli? Ang lahat pala na sinabi ni Instructor Cheng, na mga kahangalan ay narinig pala ni Instructor Obey, kaya naman itong si Instructor Cheng ay halos mahulog ang itlog sa takot, sinabi niya sa malamlam na salita. Oh hindi, sinabi ko lang ang iniisip ko. Instructor O, makinig ka sa akin, magpaliwanag ako, it's joke lang. Habang si Instructor Cheng ay pinapawisan na ng malamig, makikita naman ang halimaw na nag-iipon ng isang malakas na atake, subalit hindi naman ito alintana ni Yun Xiang, lakas loob pa rin niya itong sinugod. At makikita na hinawakan niya ng mahigpit ang Fangtian, sabay nagpakawala ng malakas na slash attack, na matagumpay namang tumama sa Fierce Beast Pieces, at nang tuluyan na niyang mapatay ang pinakahuling halimaw ay bigla naman naglabas ng warning ang system. Ayon dito hindi na sapat ang soul power, malapit ng sapilitang lansagin ang construct. Matapos namang maubos ang lahat ng halimaw, nasabi ni Instructor Obey na masyado, masyadong malakas. Kahit sa ilang paghinga lang, siya lang ang nakapatay ng mahigit isang dosina. Sa ganitong paraan, natatakot ako na kahit magsanib puwersa ang 50 Cheng Yi, hindi sapat na makalaban sa kanya, pangungutya nitong sinabi. Maya-maya naman sa di kalayuan may makikitang isang Star General na mabilis na tumatakbo. Ito pala ay walang iba kung hindi si Shangguan, na nakarating na sa martial art field, at nang bahagya na itong malapit malakas na ipinagsigawan niya ang pangalan ng ating bida na si Yun Xiang. Paulit-ulit niya itong isinigaw na Song Yun Xiang, antayin mo ako baby ko. Dahil nga sa lakas ng sigaw nito ay narinig ni Instructor Obey, Labis-labis itong nagulat at nagtaka, at maging si Instructor Cheng ay gayon din ang naging reaksyon ng pagmumukha nito, at pati na rin ang mga kaklase nitong bayabas ay hindi makapaniwala kung si Song Yun Siang ba talaga ang malakas na iyon, at sinabi ng isa na iyan ba ang pangalan ng malakas na boss doon. Maya-maya pa makikita naman itong si Instructor Obey, na tila ba ay galit na naglalakad patungo sa kinaroroonan ni Yun Siang. Nang makita ni Yun Siang ang tila ba ay galit na instructor ay bahagya itong nabahala, at nang tuluyan na itong makarating sa kanya ay galit itong tinutukan ng kanyang espada at tinanong, "Ikaw? Sino ka?" Ngunit dahil ubos na naman ang oras niya upang makagamit ng Star Soul General, ay tuluyan na itong nadisarmahan, na dahan-dahan nang nawawala at makikita na lamang ang host nito, balikat, braso at paa. Matapos nito ay halos gamulong ang mga bayabas sa labis-labis na gulat sa kanilang nakikita. Sinabi ng isa na nakasuot siya ng school uniform ng Jiwo Academy, at sinabi naman ng isa na, ano? Ang malakas na boss na iyan ay mag-aaral lamang. Habang ang nasa likod ay sinabing imposible naman, ang malakas na iyan. At ang inggit-erong instructor naman ay sinabing, paano ba naman, 3 araw na talagang nawawala yung batang yun. Ito namang si Instructor Obey, ay nanahimik na lamang. Sa gitna naman ng katahimikan, nagsalita na si Yun Siang, sinabi niya na, "Hey, Instructor O, nagbalik na ako," habang ang dalawa naman ay hindi pa rin makagalaw sa kanilang nasaksihan. Matapos nito maririnig sa buong martial art field, ang sigawan isinisigaw ang pangalang Song Yun Siang, paano kaya? Siya ba talaga? Habang nasa gilid si Shangguan na pinagmamasdan ang mga nangyayari sa gitna ng battlefield arena, maya-maya pa sinabi ni Instructor Cheng na, "Oo, ikaw nga iyan Song Yun Siang." Ito namang si Instructor Cheng Yi, ay nasabi sa sarili na, "Holy Moon, itong batang ito talaga, kamuntikan nang lumuhad ako para gawin siyang guro," dahil ang dalawa ay hindi pa nagsasalita sinabi ni Yun Siang na, "Hoy, Instructor O, Instructor Cheng, long time no see." Matapos naman niyang magsalita, ay nagsalita na si Instructor Cheng, sinabi niya na bata ka. Asan ka nitong 3 araw? Oh hindi, ikaw bata ka, bakit bigla kang lumakas ngayon lamang, hindi ka na ba nagkukulang ng soul veins, kaya't hindi ka makakalaban ng 3 minuto? Tumugon naman itong si Yun Siang, sinabi niya na, kita mo, hindi ba ito automatikong niresolba pagdating ng panahon? Sa oras na ito, ang oras upang mapanatili ang konstruksyon ay tumaas ng halos 20%, maya-maya pa nasabi ng ating bida sa sarili na. Sa oras na ito, ang oras upang mapanatili ang konstruksyon ay tumaas ng halos 20%, Dagdag pa niya na tila unti-unting nakikibagay ang aking katawan sa pag-aayos ng mga ugat ng kaluluwa dahil sa reconstruction pill. Kasunod nito ay makikita ang bilog na bilog na mata ni Instructor Cheng, at sinabi niya kay Yun Xiang na, ano sinungaling, kanina ka pa nandito halos 5 minuto na. Matapos niyang sabihin ito ay tila ba naghahanap siya ng kakampi, bumaling siya sa direksyon ni Instructor Obey at sinabi niya na, tama ba Instructor O? Matapos naman ito ay nagsalita na din si Instructor Obey, sinabi niya na Song Yun Xiang hindi ba dapat ay magbigay ka ng paliwanag sa amin, na ginatungan naman ni Instructor Cheng, sinabi niya na oo. Ipaliwanag ito ng maayos. Ayon naman kay Instructor Obey, sinabi niya na bakit ka nagpapanggap na ang iyong soul veins ay nasira, upang itago ba ang iyong lakas habang nasa paaralan. Makikita naman ang pagmumukha ni Instructor Cheng, na animoy nadudumi na, sinabi niya na oo. Bakit mo, subalit hindi na natapos ang kanyang sasabihin, dahil sa na-realize na niya ang sinabi ni Instructor O, sinabi niya na ah. Ano, sinabi mo ba na itinatago niya ang kanyang lakas dati? Ngunit di na siya pinansin ni Instructor O, muli na naman niyang tinanong ang ating bida, sinabi niya na sino ka ba talaga? Dagdag pa niya na pinahahalagahan ko ang iyong tulong, ngunit kailangan ko na bigyan mo kami ng paliwanag. Sa dami ng tanong ng mga instructor, nasabi na lamang ni Yun Xiang na, well, saan ito magsisimula? Maya-maya pa habang hindi malaman ng ating bida, kung ano ba ang dapat sabihin sa dalawang instructor na nasa harap niya. Ay may bigla itong naramdamang napakalakas na enerhiyang paparating sa kanila, at maging ang dalawang instructor ay nagulat din at tila ba nababahala dahil hindi pa nila makilala kung sino ba itong paparating. Hindi naman nagtagal ay tuluyan nang nakalapit ang isang Star General. Ayon sa inilalabas nitong aura ay kapansin-pansin na nagtataglay ito ng malakas na kapangyarihan, at nang tuluyan na itong makababa ay halos mabalot ng makapal na alikabok ang lugar. Sa lakas naman ng impact ay bahagyang naramdaman ito ng ating bida, at nang tuluyan ng mawala ang makapal na alikabok ay lumabas dito ang isang Star Soul General, na agaran na rin namang nag-Star Solution. Kasunod nito ay makikitang lumulutang sa ere, ang din pala ang dumating sa lugar, at nang makilala ng dalawang instructor ay mabilis na rin itong nag-Star Solution, at sabay na magalang na bumati sa din, subalit hindi naman sila pinansin ni Shijing, sa halip itinaas lamang nito ang kaliwang kamay. Maya-maya pa ay nakarating na siya sa kinatatayuan ni Yun Xiang, at sabay sinambit nito ang pangalan ng ating bida. Matapos nito ay nagbigay galang din ang ating bida sa dean. Nagsalita naman ang dean na may seryosong pagmumukha, sinabi niya na, una sa lahat, sa mga guro at ilan sa mga mag-aaral ng Jiwo Academy, salamat sa iyong napapanahong tulong, ngunit nais ko ring marinig, paano mo ipapaliwanag ang iyong nakatagong kapangyarihan? Matapos na hingian siya ng paliwanag ng dean, ay mababaka sa pagmumukha ng ating bida kung ano ba ang dapat sabihin. Nasabi niya sa sarili na bagaman hindi ko itinago ang bagay ng Star Master System mula sa mga taong nakapaligid sa akin sa aking huling buhay.
Ngunit ang Dean na ito ay dapat na isang tao mula sa pamilyang Tianducheng, mahirap sabihin kung siya ay isang kaaway o kaibigan. Matapos sa pag-iisip niyang iyon sinabi niya sa Dean na mabuti, tingnan natin, saan magsisimula. Tanong nito sa Dean, sa tanong naman na iyon ng ating bida, ay nag-iisip si Shijing, kung ano ba ang dapat gawin. Maya-maya pa ay may inilabas ang Dean, na sunod-sunod niya itong pinipindot, hindi naman nagtagal ay makikita ang dalawa na nakulong sa loob ng isang formation. Ayon naman kay Yun Xiang, hindi marinig ang nakapaligid na tunog sa labas. Soundproof formation. Tanong nito sa sarili. Ako ay naging kaso, ang babaeng ito ay nagtatag ng dalawang layer ng papel na manipis na kaluluwa ng mga lamad ng kaluluwa dito sa pamamagitan ng pagtawag sa pagbuo ng proteksyon ng bundok ng Jiwo Academy. Ang hangin ay naharang ng dalawang layer ng soul power film upang maiwasan ang paghahatid ng tunog. Tulad ng dobleng glazing, ito ay kawili-wili. Matapos sa pag-iisip niyang iyon ay nagsalita na ang ating bida, sinabi niya sa Dean na, sabi ko, Dean, tungkol sa aking lakas, ang tanong na ito ay ang aking personal na privacy. Mayroon bang mga karapatan para sa Jiwo Academy na magtanong tungkol dito? Matapos naman niyang sabihin iyon, ay sinabi naman ni Shijing na Song Yun Xiang, wala akong oras dito, kaya't diretso na tayo. Song Yun Xiang, syempre, hindi na kailangan para sa Jiwo Academy na magtanong tungkol sa iyong personal na privacy. Ngunit, paano kung nauugnay ito sa Star Soul General Zui Si? Sa tanong niyang iyon ay ikinagulat ni Yun Xiang, at kasunod nito ay nasabi niya sa sarili na hoy hey. Ito ay masyadong malapit, ang murder weapon ay tatama sa akin. Nagsalita naman si Shijing na ang sinasabi ko ay batay lamang sa aking hula. Itinatago mo ang iyong lakas at magpanggap na nasira ang iyong mga soul veins. Gamitin ang relasyon sa bahay upang ma-infiltrate ang Jiwo Academy sa pamamagitan ng likod na pintuan, at sa katunayan, ang pangunahing layunin ay ang darating para sa Zuo si Soul Jade, di ba? Sinagot naman ng ating bida na, Dean, ano ba ang ibig mong sabihin? Habang tumatalsak ang laway nito sa pagsisinungaling, pabulong naman sinabi ni Yun Xiang na, ano ba ang sinasabi niya? Hindi. Ang Zui si Soul Jade ay nasa aking mga kamay ngayon, tama iyon. Bagamat itinanggi na ng ating bida ay mariin pa ring sinabi ng Dean na, Song Yun Xiang, itigil ang pagpapanggap, sa katunayan, ikaw ay naging Zui si host. At ang Red Lubo na lumitaw sa distrito ng Shicheng. At dagdag pa niya na ito ang itsura na nakilala mo sa natatanging kakayahan ng Lucian ni Zuo Si. Nang marinig naman ni Yun Xiang ang sinabi ng Dean, ay nabago ang ekspresyon ng pagmumukha nito, sabay sinabing, Ano? At pabulong niyang sinabi na, Zuo Si. Lucian, Zuo Si ay may kakayahan na ito. Hindi ko nagawang kopyahin ang Zuo Si sa huling buhay, kaya, hindi ko alam ang lahat ng iyon. Habang sapilitang inaalam ng Dean ang natatanging kakayahan ng ating bida, ang mga bayabas naman na nasa sa labas ng formation, sinabi ng isa na ano ang pinag-uusapan nila. Hindi ko talaga sila marinig, sinabi naman ng isang bayabas na, ako ay nagseselos na kay Yun Xiang, gusto ko din makalapit sa Dean, bagamat hindi marinig ng mga bayabas kung ano ba ang pinag-uusapan ni na Yun Xiang. Si Shangguan naman ay nagawang ihak ang ginawang formation ng Dean, nasabi naman niya na paano kaya nakagawa ng soundproof array ang matandang babaeng ito. At nang marinig niya ang pinag-uusapan ng dalawa nagulat siya sa kanyang nalaman, gulat niyang nasabi na, ano? Si Yun Xiang ay ang host ng Zuo Si. Sinabi naman ng Dean kay Yun Xiang na, ang ilang mga larawang ito ay naitala ang paggalaw ng pulang lubo. May nakasaksi sa iyo sa pinangyarihan. Ayon sa mga talaan ng Chando Kingdom, ang Star Soul General Zuo Si ay hindi lamang maaaring magbago sa hitsura ng iba pang mga Star Soul General. Maaari rin itong gayahin ang ilang mga kakayahan at galaw ng iba pang mga Star Soul. Kahit na sinabi na maaaring itago ni Zuo Si ang totoong lakas ng Star Soul Master. Imposible para sa sinuman na mapabuti ang mga kakayahan sa loob lamang ng 3 araw. So, ang ilusyon ng paglilinang na ipinapakita mo ngayon ay isa rin sa mga ebidensya na nagpapatunay na ikaw ay host ng Zuo Si, dahil sa dami ng sinabi ng din makikita naman ang ating bida na pinapawisan na ng malamig, at nang marinig naman ni Instructor Cheng, ang kanilang pinag-uusapan ay sinabi niya na, ano? Ang batang iyon ay naging host ni Zuo Si. Paano ito naging parang Diyos? Akala ko pa rin siya ay isang piraso lang ng basura, habang nakaturo naman ang hinto-turo ng Dean sa pagmumukha ni Yun Xiang, ay napamura ito sa isip at nasabi na ang babaeng ito ay may punto sa palagay ko. Bagaman hindi ko sinasadya, nasadyang itago ang pagkakaroon ng Star Master System mula sa mga taong nakapaligid sa akin. Ngunit pagkatapos ng lahat, ito ay isang bagay na nakuha sa kakaibang lihim na kaharian sa nakaraang buhay ko. Ngayon ay tila napakaraming mga misteryo sa Star Master System. Matapos ang Beast Tide na ito ay, galugarin natin ang kakaibang lihim na kaharian. Ngunit ngayon, dahil ang babaeng ito ay nagkakamali sa kakayahan ng pagtitiklop ng Star Master System para sa Star Soul na ibahin ang anyo ni Zuo Si. Pagkatapos ay magkamali ako, hayaan ang Zuo Si na masisi para sa Star Master System, ako ay magpanggap na host ng Zuo Si sa oras na ito, maya-maya pa ay nagsalita na si Yun Xiang sinabi niya na. Kamangha-mangha, Dean, itinago ko yun ng maayos. Ngunit nakita mo ako, nabakas na bakas naman sa mukha nito ang panloloko, matapos naman ito ay humarap na ang ating bida sa lahat at sinabing, okay everyone.
Ang pangangatuwiran ni Dean ay talagang kamangha-mangha, at tama iyon. Ang Zuo si Soul Jade ay talagang nakuha ko. Sa susunod nating video ay sama-sama nating alamin kung ano ba ang napagkasunduan ng ating bida at ng Dean, na halos maiyak na si Instructor Cheng, sa kanyang nalaman, at karagdagang hiling sa ating bida ng Dean, kaya naman masasaksihan na nila ang Star Soul General Lu Bu, na siyang ikinagulat ng mga bayabas, at alamin din natin kung ano ang magaganap sa pagsama ng kapit-tuko na si Shangguan.